May bago palang kalsada sa Malabon na instant tourist attraction ngayon kaya nagmotor ako papunta doon para tingnan kung maganda ba talaga. Linggo pala ngayon, Palm Sunday, wala muna tayong rides ngayon. Pahinga muna tayo. Para kasing ang cinematic nung kalsada na nasa gitna ng dalawang body of water, yung ilog, tas yung dagat. Ito pala yung Dampalit Megadike dito sa Barangay Dampalit, Malabon, Metro Manila. Malapit lang to sa location ko, mga twenty-five kilometers ang layo, so halos mga one hour din ang biyahe, kasama na yung traffic. Ang location kasi nitong Megadike na ito ay halos nasa boundary na ng Malabon at Obando, Bulacan. Masyado yata akong napaga kasi mga four P M ando na ako, kaya sobrang init pa. Although, nagsisimula na rin mag-set up ng mga paninda yung mga vendors dito sa tabi ng kalsada. Tas maya-maya, ang dami na kaagad mga tao habang unti-unting bumababa yung araw. Parami ng parami rin yung mga taong pumupunta dito. Sumikat kasi ito dahil sa napaka-relaxing ng ambience dito talaga. Nung mapapunta ako dito, eh, talagang na-experience ko na legit na legit na na-relax ako. Biro mo, nasa gitna ka ng dagat, tas mamamasyal kayo ng jowa mo, kaibigan mo, pamilya, at libre pa, walang entrance fee. San ka pa? San ka makakahanap dito sa Metro Manila na libreng pasyal? Sa Manila Bay, sa Baywalk. Yun nga lang, medyo masangsang ang amoy doon, malansa dahil nga sa mga nagkalat na basura. Pero dito, wala. Walang amoy talaga. Siyempre, amoy dagat, tas malakas yung hangin, kaya swak na pasyalan dito pag gusto mong mag-break sandali sa ingay ng syudad. Pwede kayong maglakad-lakad dito, mag-sightseeing, mag-jogging, mag-biking, magmotor, mag-date, magbebe time. <laughs> Tapos pag nagutom kayo, maraming pagkain dito. Pwede kayo magkape habang nanonood kayo ng sunset. Sarap manood ng sunset dito. Basta maraming tinda dito. Kahit nga sapatos meron eh. Itong Dampalit Megadike, malawak to, mahaba. eight kilometers yata yung stretch na ito. Sobrang haba. Idagdag mo pa yung mga puno sa tabi ng dagat, tas nasa baybayin ng dike. Hindi ko sure kung ano mga puno yun, mangroves ata. Yung nabubuhay na punong kahoy sa dagat. Legit, nakakadagdag na pamparelax yun. Swerte talaga ng mga lalapit dito kasi anytime pwede silang pumasyal at mag-unwind dito sa Dampalit Megadike. Kadalasan hapon lang talaga magandang pumasyal dito at hapon lang din may mga nagtitinda. Hindi ako sure sa umaga pero for sure, masarap mag-jogging dito. Kaya kung trip mo yung ganitong pasyalan, tas malapit lang kayo o gusto mo lang ma-experience yung dagat within the metro, eh Dampalit Megadike ang sagot sa trip mo.